Sa kanyang programang Spotlight nitong Huwebes, muling binigyang diin ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang paninindigan ng S M N I pagdating sa paghahatid ng balita at katotohanan.
Kasi dito, wala tayong ibang interest at walang ibang interest din na humahawak sa leeg natin upang tayo ay pumanig sa interest na kahit hindi totoo dahil nabayaran tayo, eh doon na tayo. Wala po dito yan sa S M N I. At wala po dito yan sa ating mga programang uh, nakikita ninyo sa S M N I. Hindi po nababayaran yung mga tao dyan, yung mga uh, programa natin, mga journalists, mga broadcasters, reporters. Kaya kung kayo ay gusto talagang makinig sa tunay na uh, mga katotohanan ng mga issues, eh, dito kayo sa S M N I. Makinig po kayo, lalo na sa ating mga programa.
Ayon kay Pastor Apollo, sa nation building mahalagang malaman ng tao ang katotohanan, pero dahil sa dami na rin na may pansariling interes ay natatabunan na kung ano ang totoo.
Programa ko, itong episode ng... Uh, kasi sa pamayanan, napakaraming mga issues na, napakaraming mga interests, different kinds of interests. May mga political interest, may self-interest, may mga, may mga interest na pansarili. O, pero natatabunan ng katotohanan dahil sila ay nasa posisyon o kaya nasa kapangyarihan na kung titingnan mo talagang sa surface, eh, balat kayong nagmamahal sa bayan. Pero sa totoo niyan, sa ilalim, ang pagmamahal niyan unang-una sa kanyang career, sa kanyang self-preservation, sa kanyang sarili, bago pa ang bayan. Pero ang totoong nagmamahal sa bayan ay unahin ang bayan bago ang sarili.
Samantala, inihayag din ni Pastor Apollo na ang pagkakaisa at pagiging tapat sa bayan ang kailangan para sa ikauunlad ng bansang Pilipinas.
Pagdating dyan, eh huwag tayong, huwag dapat tayong hawakan o pakialaman ng iba. Tumayo tayo sa sarili natin. Hmm. Matapos mahalin ang bansa. Kung ano yung ikabubuti ng bansa, mag-contribute tayo. Hindi yung nakaw dito, nakaw doon, kuha dito, kuha dito. Parang nanay na lahat sinususo, wala namang binibigay.
Kaugnay naman sa usapin tungkol sa pagpapalago sa imahe ng Pilipinas, sinabi ni Pastor Apollo na ang kagandahan ng bansa ang dapat na ipagmalaki at ipakita, hindi ang mukha ng kahirapan.
Kailan maging magandang Pilipinas? Ito namang bulok na media, ang palaging pinapakita, yung kabulukan na nakikita na dito. Kahirapan, pagkaawa, mga Pilipino walang ngipin. Tapos ini-interview, walang trabaho, may mga anak dito, anak doon, kapobrehon. Para, para tayong biktima at kaawaan ng iba. I hate that. I hate for people to pity me.
I don't want pity.
Sa huli, hanga naman si Pastor Apollo sa naging liderato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pagdating sa pagpapaganda ng ating bansa.
That's why when President Duterte was president, I really admire the build, build, build. They are now building the longest mountain tunnel in the Philippines, which is here in Davao City. two point one kilometers. First tunnel under a mountain in the Philippines. Ganyan sana palagi ang utak ng iba kung paano pagandahin ang ating bansa. So magbabago yung utak natin na pagka pinag-uusapan ng kagandahan ang contribution sa Pilipinas, yun tayo nagkakaisa. That is what I call nation building.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, S M N I News.